Hello mga kagusok, no, kay midnight naman ko baga mga kagusok, no, kay sa oras na mga kagusok, sila kambal ko mapalakaw sa Boulevard mga kagusok, kay tagutom na ko mga kagusok, timing mga kagusok, kay magrasyan man ta mga kagusok, no. Nakuha man sa dayan, nakakita man ang karadyawan man mga kagusok na nag-order kami sa McDo mga kagusok, no. Yan mga kagusok, ang apple pie mga kagusok, tag-try na ako tabulan ng ketchup usay lami mga kagusok. Yummy, charot niya mga kagusok. Lami ba ang apple pie butangan ng kuan kagusok, ketchup na. Grabe ka lasa mga kagusok. Isa pa kagusok, grabe ka pasok pa na ang apple pie mga kagusok, no. Yan mga kagusok, no. Ato pabutangan ng kuan sundae ang apple pie mga kagusok. Tingnan niyo mga kagusok, no. Yan, daw, kita ka mga kagusok ko. Pineapple pie butangan ako ng sundae mga kagusok. Ako ikuan ipahid sa taas mga kagusok. Yan mga kagusok, kita ninyo. Yan mga kagusok. Kalami mga kagusok. Bugnaw nga paso mag-abot mga kagusok. Gumikan kagusok na kaya ako sinina kagusok. Kaya ako naka-prepare ng sinina mga kagusok. Ang puto sa McDo ako tagtabon sa ako dughan mga kagusok. Kay lisod na makita ninyo na ako didi, no. <laughs> Mga kagusok, no. Yan mga kagusok ko, butangan sa nako ng another trip mga kagusok. Butangan ako ng beans mga kagusok ko. Yan, no, ang apple pie butangan ng beans mga kagusok. Yan mga kagusok, kung ako nakaon mga kagusok. Yan. Kay ako lingaw mga kagusok, butangan nato ng beans mga kagusok ko. Yan. Ato sa kanon mga kagusok. Sarap mga kagusok. Yan mga kagusok. Sarap talaga mga kagusok, no. Walang magawa sa buhay mga kagusok. Ganyan talaga mag-trip si kagusok mga kagusok, no. Yan ang ketchup sa pineapple pie, no mga kagusok. Yan makita nato, no. Takitsapan nako kung sa lasa mga kagusok. Pag man ay Sunday ako katapad mga kagusok, no. Yan makita nato ako order ko man Sunday. Ugma Sabado pa Sunday na ko yan mga kagusok, no. Yan. Sarap. Tingnan niyo mga kagusok, no. May puya-puya pa mga kagusok, labas pa mga kagusok, sama sa labas sa ato mga kagusok na Sunday mga kagusok. Tabulan ako ng beans na sa mga kagusok, no. Grabe siya ako trip mga kagusok kumang gabi una, oh. Kuiba sa ako trip mga kagusok ko. Ang Sunday tagbutangan ng beans mga kagusok, ako ni kanon mga kagusok, no. Kung sa ilasa gud mga kagusok. Yan mga kagusok, no. Ato na i-try na to mga kagusok. Yan mga kagusok, sugdan na nato pagkaon ng pork beans mga kagusok. Kaya ako cameraman tag-i naman mga kagusok. Tagkaon na nako ang sundae with beans mga kagusok. Yan, ang sarap, ang sarap-sarap, ang lasa beans. <laughs> Yan mga kagusok, no. Ay, grabe si kagusok, way lingaw. Tanawa mga kagusok. Sarap, sarap. Yummy, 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 yummy. Yan mga kagusok, no. Yan, inom na sabta ng Mac Coffee. Yan mga kagusok ko. Ang ako order mga kagusok.
What?